Ay. Astang mo ang alami asong tuog eh. Gidamgo ko nga naligid ko ko sa bakilit. May gani ko no kay nakakupot ko sa kahoy nga gabok. Dagang ko no kay gamot. Ah. Pagmata na ko. Ah, tinuod yun eh. Hoy! <laughs> Nakakupot ko sa kuha. Abi ko kahoy. Na may gamot ako ali eh. Tinuod, tinuod eh. Okay pa na yun ta. Yes, kumusta mga kalapyo? Mayong adlaw, mayong buntag, mayong udto. Sa tanan na to mga OFW diha. Kumusta naman mo, tagagawas? Ah. Kumusta naman ating iduoling ko anbi? Stand pad. Sige ni. Ah, tripod yan. Ah, pwede pod, tripod. Stand pad. Oh, pwede ra anak. Ah. Tama. Aron makita niyo kung tuhod baka sinaw kayo. Sinaw yung tuhod. Ah. Lapyo kay lapyo, napaypaan. Tara nga yun, ayaw i-scroll lang. Ayaw i-scroll. Tiwasan ng video. Especially katong mga followers ako diya. Shout out this to mga OFW di ay lang si Kuan, Ate Lisa Lenilia, si Ma'am QP Pacquiao, si Mars Murillo. Mo na tong mga star sender. Si Ma'am Gina Iligan, ang pinakagwapang asawa ni DJ Apache. Tantao na po ni wala kapadag stars nako. Ay, dugay-dugay na ma'am kay shout out na raw bati ka. Maikog ta. Pag sinag stars diya. Ma'am kuan katong ay say say sa tingan eh. Itong maiyang igsuon na sa SM. Si Julian Baringgian, mo hatag po rin akong star sahay, sahay ra pod. What is na ah. Okay pa na yun ta. Shout out po din ni Kuan. Bit Pacquiao, Verdon. Akong sikat, akong igagaw nga sikat nga vlogger. Taga Minglanilla. Ako nang imuta, kuan lang. Murag na isumba kay namo kung ilawom sa lubi. Ah, kita mo na lubi oh. Mo na ko napalit ri kuan. May kalubian diri. Diri sa San Remigio. Kanang kabaw, dili na ako. Ako ani kinirang baboy. Dara yun ta. So karon mga oras sa mga kalapyo, doon na tatagaan pagtagad, no? Doon na tatagaan ng pagtagad. Usa kini ka lalaki. Sino kay kog tuhod eh. Nami silingan, sino kay tuhod. Pero bati kay siyag now. Sino kay siyag tuhod kay kuan man mananabtan. Mananabtan, sigluhod, sino kay tuhod. Okay, padayon ta. Doon na tayo, little cinder, kapalaran cinder ka doon. Taguon ka lang sa ngayon nga. Kuan.
Oh, sikat ni siya. Usa ni siya ka entertainer sa mga entablado, bisan unsa, mo-compose po ni siya mga jingle. Bisan unsa inyong paikuanan ni niya, mutuman ni siya. Kanang kuan po siguro, kanang mudawat siguro ni siya kuan po kining riding in tandem. Oh, pwede ni siya. Para basta makakwarta lang. Taguon talaga sa ngan nga Junior Kuling. Kini si Junior Kuling, partner din niya si Titi Franklin Padayugdog. Mga sa dos compañeros. O, namatay naman si Bobby. Sila nang duha nag-Paris. O, si Junior Kuling. Kaila mo ani, sikat nito kanan ni. Lupig pa Elias ani. Ano ni siya Elias Kuling. Alias Kuling. Okay, padayon ta. Junior Kuling at taga Mandaue. Ah, asa man ni dapita sa Mandaue lang ha. Ah, ang iyang kuan diri kapalaran kay kuan Gemini. Ang imong kapalaran ka ay imong zodiac sign kay Gemini. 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 Ang imong zodiac sign kay Gemini, Junior Kuling, naa diri nakabutang kuan. Ayaw ko na naa ng mga istorya sa mga tao nga makadungog kag bati, ayaw ko na naa. Kay imong naon bati kaayo. Ayaw ko na naa, aron way bati. Oh, yun ang simple. Okay, padayon ta. Sulti nimo nga butang kay sugbaanan. Oh, sulti mo nga butang, Junior Kuling, kay sugbaanan. Di malas mo nga butang kay kimpit. Nagsugba ka ron. Ayaw gamitin kimpit. Pwede ra tinidor o kutsara. Basta kimpit ayaw, kay di malas ka. Sulti ni mga lugar, squatter. Sulti ni mga lugar, squatter. Sulti ka sa squatter. Ato na dito kay sulti ka. Ah, di malas mga lugar, daplin og hardware. Makakita kay kag hardware, ayaw ko piyansa ka, di malas ka. Sulti ni mga babae kay kuan, amang. Sulti kag amang. Malas ni mga babae, kanang tindira og utanon. Makakita kag tindira da og utanon. Ayaw ko piyansa ka, di malas ka. Naara ba nang kabutang diri? Ah, sulti ni mga hayop kay manok. Sulti kag manok. Makakita kag manok da sa inyong silingan. Kuha. Ihawa largo. Kay swerte ka. Di malas ni mga hayop kay anay. Di malas ni mga hayop anay. Okay, salamat kayo, Junior Kuling at taga Mandaue. Usa pa rin siya sa kamembro sa Dos Compañeros. Shout out ko nila ni Titi Franklin, Padayugdog, ni Kuan Gonggong, Padayugdog, ni Tikong Alibio, Archie Alibio, akong idol Archie Alibio, Gerald Godoy, sa Chris Palitos. Ay, hindi na bye.